Ecclesiastes verse one fifteen. What is crook cannot be tricked. What is the lacking cannot be counted. Hindi na maitutuwid ng baluktot at hindi na maibibilang ang wala. Sayang na panahon at pagod. Ayun. Ano no, sayang talaga yung panahon at pagod. Kailangan, uh, kailangan ang, uh, kasi na twenty twenty-five na eh. Magbago na tayo. Sabi nga, sabi nga, sa, sa ano, sa malapit na, no? Yung po tayo, tayo po ay manalangin. Ama ko, salamat at tinuruan, tinuruan mo kaming, kaming huwag magsayang. At sa sandaling ito, Panginoon, gawin mo kaming tahanan ng iyong Espiritu. Mang, mangusap po kayo. Mangusap po kayo ng iyong salita. Inyo magsalita sa amin. Mangaral po kayo sa amin at magpalaya. Sa buhay namin kayo ang inaasahan namin na mangaral. Amen. Ayun. Uh, kasi pa sa panahon ngayon kasi ano eh, twenty twenty-five, ang dami na pong mga, mga maaaring mangyari. Maraming maaaring mangyari po talaga. Kaya magbago na tayo. Kasi di naman kasi pwedeng ano, pa ang gusto ng, ang gusto ng Diyos sa atin, kasama niya tayong lahat sa kar-, sa kaharian ng langit. Opo, kasama po tayong lahat dapat. Walang, walang hindi. Gaya po sa ibang bansa, ang, ang third sex sa Amerika, dalawa na lang, dalawa na lang doon na narinig ko, nabasa ko, dalawa na lang po ang tinatanggap nila. Opo, dalawa na lang po. Babae at lalaki. Ayun na lang po.
Dalawa na lang. Eh, nagkaroon po ng, magkakaroon nga po talaga ng gulo yan. Kasi, discrimination, discrimination po. Ayun. Pero anong gagawin natin? 'Di ba? E di magbago na magbago na po tayo. Pero may kanya-kanya may kanya-kanyang pag-iisip yan eh. Dis, di-discriminate, di-discriminate natin. Eh, hindi naman gumagawa ng kaguluhan. 'Di ba? Ayun. Pero sabi nga sa Bible, ang kasarian, dalawa lang, lalaki at babae. Yun po. Hindi naman po, hindi ko naman po dinidiscriminate ang third sex. Kasi wala naman silang ginagawa eh. Siguro, para sa akin, uh, okay lang na may third sex. Huwag lang natin i-discriminate. I-discriminate yung tao. Kasi tao pa rin naman yun. Sila na lang ang bahalang magsabi sa, sa ama kung tatanggapin ba ng ama ang kanilang kasarian. Yun po. Maraming salamat po. Bye-bye!